Ano naman daw ang dapat gawin sa palaspas sakali mang ito ay naging luma na tulad neto? Yan po ang tanong ng mga followers natin. At ito po ang sagot. In the Catholic Church, lahat po na blessed objects tulad ng palaspas na ito ay dapat tratuhin ng maayos. Huwag po basta nang ibasura or iwanan lang somewhere. Hindi po ganun ang pag-dispose ng mga lumang blessed objects. Kung etong palaspas, ang pinakamaganda po na gawin ay bago yung Ash Wednesday. I-surrender po yan sa parokya, sa simbahan, kasi eto po ay dadasalan, magdadasal at susunugin, at yung abo po na na-produce out of that, yan po yung gagamitin during Ash Wednesday na ilalagay po sa noo natin. Sakali man po na hindi ka na makakapaghintay at sirang-sira na talaga yung palaspas, pwede pong ibaon yan respectfully. Marespeto po na pagbabaon yan sa lupa, okay po din yun. Hindi po masama yun. In fact, yun po ang isa sa paraan ng pag-dispose properly sa blessed objects tulad nga ng palaspas. I hope nakatulong po itong video sa inyo. Sana po magkaroon kayo ng meaningful na observance ng Holy Week twenty twenty-five.